Ito pa ready?
Oh, pamunas ko yan. Yo, what's up? Kusinerong maglulupa. Umaga na naman. Siyempre galing tayo sa bar, pumasok. Uwian na. Pero after nito, siyempre, double job nga tayo. Babantay muna tayo ng site. So, uwi na ako, kusinerong maglulupa.
Moments later. Moments later.
At ito nga, meron tayo ditong talunan. So lulutuin nga to ni Cute. Tinola. So yan, talunan yan. Tapos dito naman sa kabila, puntahan natin. Meron pa ditong isang lulutuin. Yan kay Kuya Tebo. Kuya Tebo, ano yan? Kuya Tebo, ano yan?
Oy. Kabayo to, kaibigan.
Yun!
Masarap to, kaibigan.
Ano, kabayo. Ano naman oh. Talonang manok tapos kabayo.
Pulutan.
Solid pulutan, no, Kuya Tebs?
Oo.
Omsim.
Sabi mo sa mga kaibigan mo,
Siyempre, dahil matigas tong talunan, kaya natin siya papakuluan. Gatong-gatong lang.
By the way, injuries might occur. Also, we're still in the process of feeling what our roster is going to look like. I think there's some obvious things there with our two captains, Christine and Jennifer Davis. Julie Van has performed well.
Na baka
Sabi ni Raji sa akin, ano, ay bibigyan niya din ako
Tingnan natin yan. Pakuluang matindi-tindi. No, gatong-gatong lang yan. Oh. Mga omsim yan, oh. Oh, talunan. Siyempre, habang pinapakuluan natin yung manok, tsaka yung kabayo. Siyempre, tinola yon. Meron tayong papaya. Siyempre, may luya, may bawang, may sibuyas. Yan, may dahon ng sili, may malunggay. Siyempre, umpisahan natin dito sa papaya. Yan, babalatan muna natin to.
Ito pa ready?
Oh, pamunas ko yan.